Hi, welcome back to my channel. I'm Wilbietv. Nagbablogs nga po ko ng iba't ibang uri ng natural na halamang gamot. Kung bago lang po kayo dito sa channel ko, huwag niyong kalimutan mag-subscribe, mag-likes. Huwag na rin pong kalimutan i-share sa friends and family kung mahilig po kayo dito sa ginagawa ko pag-tutorial and pag-vlogs ng iba't ibang uri ng natural na halamang gamot. Sa tulong po ng channel nito ay meron po kayong natutunan, meron po kayong makukuha ng mga libre sa paligid ng bahay ninyo, libre na mga halamang gamot na natural. Bago ko po umpisahan ang pag-tutorial ko sa araw na ito, pinasasalamatan ko nga po yung all subscriber, all viewer. Thank you for new subscriber, new viewer. Maraming maraming salamat po sa inyong suporta. Sana po ipatuloy ninyo suportahan yung channel ko para lalo pa po mag-growth. Marami po natin matulungan na mahirap natin mga kabayan, umaasa sa libreng gamutan sa paligid ng bahay nila, ay may nakukuha na libre. Ang tips tutorial ko po ngayon sa araw na ito yung kung hindi ninyo magbubuntis ang misis ninyo. Ito po yung tips ko sa mga mister or mga misis. Sabihin ninyo sa mister ninyo kung hindi kayo mabuntis. 1 year, 10 years na kayo nag-asama na married or living partner na talagang nagmamahalan kayo, gusto ninyong magkaanak or gusto ninyong magka-baby. Ito po yung tips tutorial ko sa inyo. Kahit po kayo ay hindi same, kahit hindi po same yung laki ninyo, kung halimbawa si Mr. ay payat, tapos si Mrs. ay mataba, kung halimbawa si Mrs. ay matangkad, si Mr. ay mababa, na maliit, pwede po ninyo yung mabuntis sa position lang po ng pakikipag-sex ninyo sa misis ninyo. Ito po. Tips number 1, kung ang misis ninyo ay hindi mabuntis-buntis, ito yung gawin ninyo kung hindi ninyo mabuntis. Kung halimbawa palagi ninyo yan na pinuputukan kapag patihaya, hindi siya mabuntis. Gawin ninyo, pag puputukan ninyo yung misis ninyo, isiwalat ninyo sa unan, example yan. Yan. Patuharin mo siya bago mo iputok yung sperm mo o yung tamod mo sa kanya. Yung siyempre, yung sperm nun, maagos yun hanggang doon sa daluyan ng bahay bata niya. Ang mangyayari nun, papasok yun sa egg cell niya para mabuntis siya or mabuo yung magsama yung inyong egg cell and sperm cell para mabuntis si Mrs. Kung pinuputukan mo nga yan ng nakatihaya, ibahin mo naman position. Patuhadin mo siya. Yung nakatalikod sa iyo, nakaiswad siya, nakaiswad pa, naka sa unan, pwede nakasandal siya sa unan ng kaunti, tas putukan mo siya pagkaputok. Yun, sigurado yung kung mahina yung sperm mo, kahit kaunti lang yan, Magmimit yan doon sa egg cell ni misis mo or live-in partner mo or ano pa man na mo, mabubuntis yan. Kasi kahit maliit yung sperm cell mo, yan po yung pwedeng mabuntis yung partner ninyo na babae. Tips number 2, para mabuntis yung misis ninyo, example, hindi siya mabuntis-buntis, huwag muna kayo mag-sex ni misis. Ang gawin mo lalaki or mister ay kumain ka ng marami, maglaga ka ng karneng baka, maraming gulay, magsigang ka ng isda na maraming gulay, mga sustansyang gulay, magkain ka ng maraming prutas, yung mga katas, yung mansanas, ubas, singkamas, then iba't ibang uri ng prutas na makatas. Then, kumain ka ng mga kinilaw na isda. Then, kung mahilig ka sa mga kinilaw na karne, yung fresh na karne, o kinilaw na mga, alam mo yung dilis na maliliit yan, mga balut, mga malasado na itlog na luto. Pampadami yan ng sperm, or kumain, uminom ka ng mga maraming tubig, kagaya ng buko, yan, damihan mo inom ng buko. Tubig, gano'n din, nakakarami rin ng sperm cell kasi nagawa ko yan eh. Ngayon, pag yan ay nagawa mo na yung sinabi ko, mga 3 days to 1 week bago kayo mag-sex ni misis, para mabuntis si misis, saka mo siya banatan si misis. Pag binanatan mo yan, siguradong ang daming sperm na lalabas sa'yo. Siyempre, kapag marami, magmimit yung sperm cell mo kay misis na egg cell. Ang mangyayari niyan, mabubuo yun kapag ganun. Daming malabas sa'yo, sigurado. Mag-comment ka pag ganun ginawa mo, kumain ka ng marami, tapos binanatan mo si misis mga 3 days to 1 week, ganun. Ang daming lalabas sa'yo ng sperm cell, mabubuntis mo agad si misis. Lalo na kung walang problema sa matres si misis, walang mayuma yan, buntis yan, kung nagsasabi sa iyo. Yan po yung tips number 3. Tips number 4, para mabuntis mo si misis mo, alam mo yung kahit maliit yung patutoy mo, o maliit yung alaga mo, or mataba si misis mo, ikaw ay nangangamba na hindi mo mabubuntis yung partner mo, kahit maiksi yung patutoy mo, or maliit, ito ang gawin mo kapag gusto mong mabuntis yung misis mo. Kung malaki si misis mo or maliit ka yung lalaki, maliit yung partner lalaki. Ito po yung tips number 3. Pagtapos ni misis magregla o menstruation, ang gawin mo, saka mo siya banatan. Damihan mo ng putok para mabuso ka agad. Yan. Yan po yung tips number 3. Mabubuntis po yan kung si misis ay Hindi yan may mayuma or hindi yan palaging pagod, hindi yan palaging stress. Mabubuntis agad yung partner mo na misis kapag ganyan. Pagkatapos niya magregla, banatan mo, putukan mo, putukan mo ng putukan. Bubuntis yan hanggang sa humingi ng mangga yan sa iyo, humingi ng pakwan. Yan. Yan po yung pag may mga problema yung mga misis ninyo, hindi mabuntis, yan po yung tips ko sa inyo. Tips number 4, kung hindi pa rin mabuntis si misis, itong gawin mo, mag-exercise kayo palagi. Pakainin mo siya ng masustansyang pagkain, mga sinabi ko, nilaga na karne, may maraming gulay, then exercise kayo araw-araw, then paggabi, mamahinga kayo ng maayos bago kayo mag-sex. Kasi kapag yung tao ay pagod na pagod, hindi active yung cells niyan or mga sperm cell niyan. Tuyo ba siya? Hindi siya lumalabas lahat kasi pagod ka nga. Kung ikaw ay nakapahinga, tapos sagana ka sa kain, inom ng tubig, then pag nakapahinga ka sa gabi o hapon, yan, gawin mo saka kayo magbakbakan ng misis mo para makabuo kayo. Yun. Yan po yung tips number 4. Pwede niyo kayong makabuo or mag-meet yung mga paninyo egg cell and sperm cell kapag kayo ay hindi pagod na parehas. Kung stress ka or pagod ka, hindi po magbubuntis yung partner mo, lalo na kung wala naman siyang mayoma or ano pa man na pwedeng hindi siya magbuntis. Natitsimpuhan lang yan or yung may mga problema kayo kaya hindi siya mabuo. Ganon din si lalaki and babae. Kayo man dalawa, kayo may problema kaya hindi kayo makabuo. Yan yung sinasabi ko po. Mamahinga kayo, then pagkapahinga ninyo, kumain na kayo, masasarap na pagkain, mga kinilaw, mga balot, balasadong itlog, mga prutas na makakatas, mga gulay na makakatas, mga sinigang na isda na mga seafoods, kung hindi bawal sa inyo. Karne, may mga maraming gulay, green, etc. Yung mga kinilaw na isda, kinilaw na karne na fresh. Yan. Uminom kayo ng maraming gatas, maraming buko, maraming tubig. Siguradong buntis yung partner mo. Lalo na kung wala siyang mayuma, walang problema sa matres. Yan po yung tips number 4. Tips number 5, para mabuntis ang misis mo or partner mo, dalas.
Sa madaling araw mo siya bakbakan. Gawin nyo sa hapon, matulog, maligo muna kayo bago matulog. Kumain kayo ng masustansyang pagkain. Uminom kayo ng tubig na madami o buko, makakatas na prutas din yung mga sustansya. Kung may vitamins kayo, uminom kayo ng vitamins. Yan. Tapos pag yung madaling araw, then mga alauna, alas dos, alas tres, saka kayo maganunan. Siguradong magmi-meet yung sperm cell ninyo and egg cell. Siguradong buntis si misis or si partner. Yan po yung mga techniques para mabuntis yung partner ninyo. Lalo na kung wala siyang sakit na myoma o sakit na ano pa man na hindi siya pwedeng mabuntis, nagpa-check up na kayo sa doktor. Wala namang problema sa inyong dalawa yun. Hindi lang nagkakatagpo yung sperm ninyo at saka egg cell. Yan po. Bonus, ito pa rin yung problema kaya hindi nabubuo. Minsan yung sperm kasi ni lalaki, malabnaw, di ba? Malapot. Yan, nagkakaroon din ng problema yan, lalo na kung yung million sperm cell niya ay hindi siya healthy. Hindi talaga mabubuo kahit healthy yung egg cell ni Mrs. Kasi kung doon sa lalaki, wala na, patay na yung sperm cell niya, hindi na mabubuo yan. Alam nyo bakit? Hindi na bubuhay yung sperm cell lalaki. Nagadroga or naga marijuana or inom ng inom. Siyempre, yung sperm cell mo, mamamatayan or mahina. Sigarilyo na sigarilyo. Siyempre, grabe kang magsigarilyo. Siyempre, yung sperm cell mo, mahina yan, maliit or ano pa man, mamamatay yung iba. Kaya, kapag nag-sex ni Mrs., hindi siya tugma or hindi siya mabuo. Ganon yung mangyayari. Hindi siya makabuo o hindi kayo makabuo ng bata kahit gustuhin man ninyo. Yun yung mangyayari sa inyo. Kaya, payo ko, sundan lang ninyo yung tips tutorial kung mabubuntis na si partner o si Mrs. Sa ano pa man na partner mo o live-in or kasal kayo, gusto niyo magkaanak na or makabuo kayo ng baby, sundan po lang ninyo ang sinasabi ko. Sa bago po sa channel ko, paki-subscribe and paki-like, share na rin po itong video. Sa mga lalaki po na hindi makabuo o mga misis na napanood po itong video ko, i-share na rin po ninyo sa inyong partner para makabuo po kayo ng baby. Yan. Thank you for watching and Wilbietv. Bye-bye.